Hello guys! Nagpapak po kami ng mga orders nyo. Meron po kaming nakaset. five set of mga toy pads. Magaganda po ito. Ayan o. Tignan nyo, isang sticker. Pwede nyo po ito ibenta ng five pesos or ten pesos kasi ano, haba niya. Tapos, ang dami niyang sticker sa loob. So, nakaset po ito. five different kinds of toy pads. Ayan, five, ah, three hundred ninety-five pesos lang. Ito, binibenta ko to sa bahay ng ten pesos. Tapos ito, oh. Yeah. Ito, so, actually, pwede mo siya ibenta ng limang piso lang. So, sa limang piso, meron na silang tatlong klase ng, ah, eraser. Pero, depende sa'yo, pwede mo siyang, yung iba hiniwalay daw nila. Ah, limang piso isa. <laughs> So, fifteen pesos niya ito binibenta. Sa iba nga, sampung piso ito eh. So, three hundred ninety-five po, limang pads na siya. Ito ang benta nitong parachute na to. Yan, parachute. Ito, malaking sticker to, mahaba siya. So, pwede, may tubo na kayo na, ah, twenty-one pesos sa isang pad. Isang pad pa lang yun, ah, twenty-one pesos na kung limang piso nyo ibebenta. Pero kung mabenta nyo ng six, seven, eight, or ten, depende. Ayan, kaya naman siya ibenta. Depende kasi sa lugar dun. So, why not, diba? Ito, eight pesos to sa tindahan. Ito. Tapos ito. So, marami po tayong mga magaganda ngayon. Ito, ang gaganda, oh. Pwede nyo din yan pang giveaway o pang raffle, lalo na to. Ayan, assorted po yung matatanggap ninyo. Meron tayo ditong Pogs. Ganitong sticker, tong haba ng sticker nito. Ito po guys, sa, para sa mga taga Mindanao, Chinese garter po ito. Ito po yung uso na garter sa Maynila. Pang limang piso siya, pero depende sa inyo. Kasi five pesos pa lang may tubo na. Pero yun nga, yung iba naman ay binibenta nila ng mas above pa sa ten pesos, sa five pesos. Ito pwede ten pesos. Ito, ah, uh, ano to? Snake and ladder. Itong bike na to, ang ganda niyan. Pang ten nga yan eh. Sa iba ten. Ito, sticky toy. Ayan, tapos may barrel. And fake nails. Meron pa din tayong, ah, itong cash drawer, pero konti na lang st- ang stocks natin dito. And may mga gummy po. Ito, nakarepack na yung iba, mga umorder sa amin. Gummy per kilo. At itong Sebago tumbler. four hundred pesos lang po yan. Up to twenty-four hours ang itatagal ng lamig. At saka twelve hours naman sa mainit. So, pwede sa malamig, pwede sa mainit. Ayan, nagpapak na kami ng mga orders ninyo. Mag-check out na po kayo. I-share ko yung link kung saan kayo pwede mag-check out. Nasa captions lang po nitong aking video. Yan.